In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat. Saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga eskriba at ang mga Pariseo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng Kautusan ni Moises. <clears throat> Excuse me. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Nagbibigkis sila ng mabibigat na dalahin at ipinapasan sa mga tao. Ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa. Nilalaparan nila ang kanilang mga pilakterya at hinahabaan ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Ang ibig nila ay ang mga upuang pandangal sa mga piging at mga tanging luklukan sa mga sinagoga. Ang ibig nila ay pagpugayan sila sa mga liwasang bayan at tawaging guro. Ngunit kayo, huwag kayong patawag ng guro, sapagkat iisa ang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, ang Amang nasa langit. Huwag kayong patatawag na tagapagturo, sapagkat iisa ang iyong tagapagturo, ang Mesiyas. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pagnilaya natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Isaias. Sa ating mga pagbasa ngayon, <clears throat> binibigyan diin ng Panginoon ang tunay na kahulugan ng paglilingkod at pagpapakumbaba. Sa Ebanghelyo, pinupuna ni Hesus ang mga eskriba at Pariseo dahil sa kanilang pagkukunwari. Sila ay nagtuturo ng kautusan, ngunit hindi naman nila ito isinasabuhay. Sa halip na maging mabuting halimbawa, naghahangad sila ng papuri at mataas na posisyon. Pinapaalalahanan tayo ni Hesus na ang dakila sa paningin ng Diyos ay yaong nagpapakababa at tunay na naglilingkod sa kapwa. Sa unang pagbasa mula sa aklat ni Isaias, tinatawag tayo ng Diyos sa isang tunay na pagbabalik loob. Magpakalinis kayo at alisin ang iyong masamang gawa. Sa halip na panlabas na pagsamba lamang, hinihiling ng Panginoon ang isang pusong nagsisisi at buhay na aayon sa kanyang kalooban. Pagbabago sa panahon ng Kwaresma. Ang Kwaresma ay isang panahon ng pagbabalik loob at pagtutuwid ng ating mga pagkakamali. Una, ang pagpakumbaba sa halip na pagmamataas. Sa halip na ipagmalaki ang ating kabutihan, dapat tayong magpakumbaba at ipamuhay ang ating pananampalataya ng may kababaang loob. Pangalawa, pagpapalalim ng panalangin. Ginagawa natin ito sa pamamagitan ng mas masugid na pagdarasal, lalo na ang pagdarasal ng Santo Rosario at pagsisimba ng may mas malalim na pag-unawa. Pangatlo, pagtulong sa kapwa. Ang pagbibigay ng tulong sa nangangailangan, gaya ng pagbibigay ng pagkain sa mga nagugutom o pagbisita sa may sakit, ay isang konkretong paraan ng pagsasabuhay ng Ebanghelyo.
Pang-apat, pagtalikod sa kasalanan. Dapat nating suriin ang ating sarili at iwasan ang mga gawang hindi nakalugod sa Diyos, gaya ng pagiging mapaghusga o pagiging makasarili. Ang tugon ng simbahan sa tawag ng pagbabago sa ating mga parokya, patuloy ang mga gawain tulad ng pagsasagawa ng mga pasyon, Via Crucis, Daan ng Krus, at pangungumpisal bilang paraan ng ating pagbabalik loob. Maraming simbahan ang nag-uorganisa ng charitable works, gaya ng pagbibigay ng pagkain sa mahihirap bilang bahagi ng ating pananampalatayang buhay. Ang pagtuturo sa mga nalalayo sa simbahan ay isang misyon na ating ginagampanan upang maiparating sa kanila ang tunay na diwa ng pananampalataya. Manalangin tayo para sa kalusugan ng Santo Papa Francisco, Obispo San Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, at lahat ng may sakit. Aming mahabaging Ama, Ikaw ang dakilang manggagamot at bukal ng buhay. Sa pamamagitan ng iyong walang hanggang habag, inihabilin namin sa iyo ang aming mahal na Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, at lahat ng may sakit sa buong mundo. Ipagkaloob mo po sa kanila ang ganap na kagalingan at kalakasan ng katawan, isipan at espiritu. Sa panahong ito ng pagsubok, naway madama nila ang iyong pagyakap at paggabay. Ipinagkakatiwala namin sila sa mapagpalang kamay ng mahal na Birheng Maria. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Mateo chapter 23, sa Isaiah chapter 1, Katekismo ng Simbahang Katoliko, pagtawag sa pagpapakumbaba at tunay na paglilingkod. Mga dokumento ng simbahan, Evangelii Gaudium ni Pope Francis tungkol sa misyon ng simbahan sa mundo. Mga aral ng Kwaresma mula sa CBCP, pagninilay sa pagbabalik loob. Ang panawagan ng Panginoon sa atin ay malinaw. Mamuhay tayo na may pagpapakumbaba at tunay na paglilingkod, sapagkat ang nagpapakababa ay itataas ng Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, <clears throat> bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating, <clears throat> excuse me, <clears throat> pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!